Kung tayo pundupod wala.
<laughs> Lakas ah.
Sabi niya ba
Kasama! Bumaba ba? Wala naman daw sa pera.
Nasa kanya ako ang tricycle.
Sabi ko kailangan ka nga doon sa bahay eh.
Nakasama.
Tuloy, tuloy.
Kuya
Ray, cellphone ko, Ray. Thank you, Ray, bro. Oh, may media.
May mga kalingap sila, Mikoy.
Super Mac.
Good morning.
Super Mac.
<laughs>
Oy, sir bro, di ba bro?
Superhead! Munas!
Pwede na yan.
Tingin pa munas, ang basa dito.
Ayan, so pagpalang araw po sa inyo lahat mga kalingap.
Tutuyo na lang yan.
Ah, basa nga ni.
Ayan, kasama po natin sina Kalingap Rab, Papa Dan, sina Ian. Ayan. Yung K-Boys po. Kasi punta po tayo ngayon sa ribbon cutting. And syempre katabi natin ngayon si Pambira yan.
Init yan.
Ayan.
Sino kasama niya doon? Dapat doon ako nagsabay.
Ha? Mapapagod ka pag nagsabay ka dun.
Oo.
Dapat nagsakay.
May nagsakay.
Saan dapat?
Nahiya ako doon.
Kanino?
Kaya kahit doon ka lagi sumasakay eh.
Nahiya.
Nag-uwi na asawa mo, nag-uwi na.
Ha?
Asawa mo, nag-uwi na.
Asawa ko?
Oo, di ba nag-uwi na asawa mo?
Hindi, nagbakasyon lang yan doon.
Bakasyon lang.
Oo, nagbakasyon lang. Noong walang pasok ba? May.
Siya. Gaano katagal?
Kaya nagchichismisan muna po tayo dito
Huwag lang, 4 na araw.
4 na araw lang.
mga <laughs> kalingap.
Pati ano, nagsiping kayo.
May anak man yun. Nagbisita lang yun dyan.
Ah, may anak na. Ah, bisita lang. Sino bisita ikaw o yung anak?
Anak, yung anak.
Ayan, nakamotor po sila Kuya Bobby, sila
Baka ikaw.
Kausap lang yung kapatid kong babae.
Pong. Marami din po nakamotor.
Ayan. Nahiya naman ako doon sa mga
Kanina.
Kaya Kuya Rab.
Naiya ka, doon ko naman lagi nasa. Mute ka na lang.
Ayan mga kalingap, kasama po natin si Kuya Jun sa ribbon cutting.
Oo, makumute na lang ako. Wala. Wala sa akin pera. Nandun.
<laughs> Naiwanan po nila Rob, mabili daw pong dugpod. Di nakahingi.
Doon na ako bibig. Doon. Bahala na siya.
<laughs> Magsama ka lang pag ribbon cutting.
Sa ano na lang ako, makumute na lang. Oh, hindi.
Para ma-intermission ka
Mamaya ka na umuwi.
Walang mauutusan si Ate Lilia.
pa dun eh.
<laughs>
Kay Rabay. Wala si Kulot.
Patawa talaga ito si Mang Jun. Nagsakay po dito sa kay, ano, super pick up oh.
Walang pambili. Dito kasi sumabay. Dapat doon siya sumabay. Sablay.
Oo nga, eh. Hayaan mo na.
Wala tuloy pambilin dugpod.
Paano kung sa gumaos tayo dito?
Sa Matakam lang yun. Sa Matakam. Malapit lang man yun dyan. Tricycle yung papalit eh.
<laughs> Patawa ka talaga Mang Jun. Ang bihira yun.
Tapos yung tricycle, hintayin na niya ako magbiling dog food.
Sablay ang mga desisyon mo sa buhay.
<laughs>
Hayaan mo siya.
Ba't di ka ba kasi nagsakay dun?
Nahihiya ako.
Hindi, lagi siya doon sa sakay.
Kaya mo na. Sana doon ako nagsabay. Layo. Wala.
Ayos lang yan.
Ay, okay lang yun. <laughs>
Ay, mga kalingap po, mabili lang dog food, makakarating na <laughs> ribbon cutting. <laughs> Pambira si Mang Jun.
Hindi pa po, regular diesel lang.
Ba't di ka pa kasi naghingi kanina?
Wala po dun sa Pwede ka pa rin.
Ano,
<laughs>
ako pumasabay ako. Kala ko naman siya na. Dapat di mo
Di mo pa yata sinabing tumigil dun sa crossing. Tumigil, di mo.
Hindi pa di matigil yun to.
hindi mati.
Ang dyan, ano kayo magiging reaction ni Rabano pag nakita ka?
Ah.
<laughs> Inuutosan ka ng bumili ng dog food.
Layo pala. Kala ko lapit lang oh.
<laughs> Ayun po yung mabili lang ng dog food doon, nakakasama na sa ribbon <laughs> cutting.
Paikot. Magalitan ako nito na
Tawa-tawa rin po si Mama Franz. <laughs> Pambihira yan.
Wala pa dito maanuhan. Ilan lang sila doon. Tatlo lang.
Yari ka doon, kaya sabihin sa'yo ni Kalingap Rab.
Sa Elise. Sila.
Sabihin mo, ba't nandito ka? Nag-ano ka dito? <laughs>
Ano kaya? Wala doon ako. Ayun na po.
Ayan mga kalingap sila.
<laughs> Mabalik tayo doon.
Mga kalingap.
Eskulan ko lang.
<laughs> Ano natin po yung mga dog food doon nakarating dito sa...
Layo.
<laughs>
Grabe.
Namumroblema siya kung paano makabalik.
Ayun, may tricycle oh.
Kung paano makawala. <laughs>
Sa eskwela naman yan? Elementary? Elementary pala dito.
Ayan mga kalingap at nandito na kami. Sama po natin si Mang Jun, titignan natin kung anong <laughs> reaksyon ni Kalingap Rab.
Di ay Mga kalingap, dito tayo ngayon sa ribbon cutting. Here we go. Let's go.
Nakasama ko sa ribbon cutting ah.
Si Mang Jun nga pala nandito tayo na. So nakasama siya, mabili lang yan na.
<laughs> Tara, tara, tara.
Oo.
Wala ka na. <laughs> Ayan.
Paano ka na makabalik niyan?
<laughs>
Di ba tricycle man? Maximum.
Medyo malayo-layo pati po ito nun sa bahay na Kalingap Rab. Pinabibilang pala po ito ng dog food. <laughs>
Ha?
Mabili ka daw, dugtog ka, pambira ka.
Ha? Nabilang dog pod.
Tapos nakasama.
Post dito bala nagme-merienda. <laughs>
Ang bayad ng dog pod wala.
Lakas ah.
Ano kasama?
Sabi niya ba ang dog pod?
Bumaba ba? Wala naman daw siyang pera.
Nasakay lang ako ang tricycle.
Sabi ko kailangan ka nga doon sa bahay eh.
Nakasama.
Sumama ka, Mang Jun!
Ha?
Ha?
Person.
Pambira si Mang Jun.
Makasalita ka dun?
Ayun, parang may tricycle.
Yung mga kalingap at merienda muna po tayo dito.
Siguro iuwi nga mga keyboys.
Hindi kami yun.
Iba, ano yun?
Iba yun.
Ano yan, ano ka?
Iba yun, kay Gio.
Kay Angels kami.
Yung Angels naman.
Eh, Gio mo yata yung K-Boys na yun. Hindi kinakain yan, te, no?
Nakain ito.
Ito.
Yung mga kalingap at nagmimerienda muna po kami dito.
Ano kilo mo?
<laughs> Napababa kanina, sabi ko, huwag ka na bumaba, ba't wala ka naman pambili din ng dugpog, maglalakad ka lang din pabalik. <laughs> Sabi ko, sumama ka na. <laughs> Sama siya ay, pambirang tao. <laughs>
Magkano to? Ako din kuya. Magkano lahat? Ako din po. O, 10-10 niyan.
Sa ito, sa ito.
Hindi sa akin.
Sama yan sa babayaran mo.
Sa amin.
90.
Kala ko dito.
Sarado 200.
Oh, 200 na yan, close.
Parang bidding ah. Parang bid ano.
Let's go. Let's go.
Thank you po. Kaya ano yung aso na nasagasaan? Hindi man lang umimik.
Isa.
Ano, nangamoy na nga eh. Magulat ka pag nagsalita eh. Kaya nga eh. Nasagasaan na nga, hindi na umimik.
Mabilis sana ako skin dito niyo.
Ha? Naisama mo na naman si Ato ah.
Sino man? Saan? Hindi.
Ha?
Kahapon. Lunch.
Tapos na. Nasaan na pa siya mag-upload?
Hindi naka-live yan.
Saan?
Naka 60.
Hindi ako nag-upload kagabi. Tapos Toledo?
Yung mga kalingap sila, Mikoy.
Super Mac.
Good morning.
Super Mac.
<laughs> Yes. Good morning, good morning. Tuloy.
Buti ano lang.
Tuloy, tuloy.
Rai, cellphone ko, Rai. Thank you, Rai, bro. Oh, may media.
Sorry, sorry, sorry.
May media dito.
May media nakaabang.
Tara, tara.
Nahuli niyo, hindi? Nahuli niyo? Ako huli.
Ayan ang mga kalingap at dumating na rin po sina Kalingap Jomar. Ayan mga kalingap at kami pauwi na. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, thank you so much po. At mega love shoutout po sa inyong lahat. Bye bye.